Aries, kulay, orange number 3 at number 17. Ang kulay na orange ay naglalaman ng enerhiya ng araw at nagbibigay ng sigla at inspirasyon. Sa araw na ito, ang paggamit o pagsuot ng kulay orange ay maaaring magbukas ng mga oportunidad na may kaugnayan sa ambisyon, lakas ng loob, at kumpiyansa sa sarili. Makakatulong ito sa mga Aries na harapin ang mga hamon ng Lunes ng may ngiti at sigasig. Ang number 3 ay sumisimbolo sa ekspresyon ng sarili at komunikasyon, habang ang number 17 ay nagdadala ng swerte sa mga desisyong may kinalaman sa trabaho at personal na layunin, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, kulay, green number 6 at number 24. Ang kulay green ay sumasalamin sa kasaganahan, pag-unlad, at kaginhawaan. Ang paggamit ng kulay na ito ngayong araw ay maaaring magdala ng kapanatagan sa isip at katatagan sa pananalapi. Makakatulong ito upang maipan mo ang iyong enerhiya sa mga gawain na nagbibigay ng tunay na kahulugan at kaginhawaan. Ang number 6 ay kumakatawan sa responsibilidad at malasakit sa pamilya, habang ang number 24 ay nagsusulong ng pagkakaisa at tagumpay sa mga negosasyon at komunikasyon. At iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, kulay, yellow number 5 at number 14. Ang kulay yellow ay nagpapasigla ng talino, pagkamalikhain, at bukas na pag-iisip. Kapag ikaw ay nakapalibot sa kulay na ito, mas magiging malinaw ang iyong isipan sa paggawa ng desisyon. Maganda itong gamitin kung may mga pagpupulong o pakikipag-usap ka sa ibang tao. Ang number 5 ay nagpapahiwatig ng mabilis na paggalaw at pagbabago, samantalang ang number 14 ay sumusuporta sa balanseng pananaw sa pagitan ng puso at isipan, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, kulay, silver number 2 at number 20. Ang kulay silver ay tumutulong sa pagbibigay linaw sa mga damdamin at nagdadala ng lakas sa panahon ng emosyonal na paglalakbay.
Sa araw na ito, ang paggamit ng silver ay makakatulong sa iyo upang makapagdesisyon ng may katarungan at habag. Ang number 2 ay simbolo ng pakikiisa at maayos na pakikipagrelasyon, habang ang number 20 ay nagbibigay ng swerte sa mga gawaing may kinalaman sa pag-aalaga, pamilya, at personal na koneksyon, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Leo, kulay, gold number 1 at number 19. Ang kulay gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay, kasaganaan, at karangalan. Sa araw na ito, ang paggamit ng gold ay makatutulong upang mapalakas ang iyong natural na leader at mapansin ka sa positibong paraan ng mga taong nasa paligid mo. Ang number 1 ay nag-uudyok ng bagong simula at pagpapalakas ng sarili, samantalang ang number 19 ay tanda ng pagtatapos ng isang cycle at pagsisimula ng panibagong mas matagumpay na yugto, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Virgo, kulay, brown number 4 at number 16. Ang kulay brown ay nagdadala ng katatagan, praktikalidad, at pagkakaugat sa realidad. Mainam ito para sa Virgo na natural na masinop at mapanuri. Ang kulay na ito ang magpapasigla sa iyong disiplina at organisasyon. Ang number 4 ay sumisimbolo ng pagiging maayos at pagkakaroon ng pundasyon, habang ang number 16 ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na ayusin ang mga lumang isyo upang makapagpatuloy ng mas maayos, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, kulay, pink number 7 at number 21. Ang kulay pink ay simbolo ng pag-ibig, kabutihan, at pagkakaunawaan. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng balanse sa iyong mga relasyon kapag pinili mong gamitin o isuot ang kulay na ito. Ang number 7 ay nagdadala ng lalim sa kaisipan at kaalaman, habang ang number 21 ay tumutulong sa tagumpay sa mga kolaborasyon at pagkakaibigan, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, kulay, maroon number 9 at number 18. Ang kulay maroon ay kulay ng determinasyon, matinding emosyon, at pananampalataya sa sarili. Ang araw na ito ay maaaring magbukas ng mga pinto sa malalalim na pag-uusap o personal na refleksyon. Ang number 9 ay nagsasaad ng tapos na yugto at kahandaan sa pagbabago, habang ang number 18 ay nag-uudyok sa iyo na gamitin ang iyong lakas sa paggawa ng matalinong desisyon, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Sagittarius, kulay, purple number 8 at number 22. Ang kulay purple ay nagpapalakas ng kaalaman, espiritualidad, at pangarap. Sa paggamit ng kulay na ito, mas magiging bukas ka sa mga bagong ideya at pananaw. Ang number 8 ay simbolo ng balanse sa material at espiritual, at ang number 22 ay number ng Master Builder, na nagbibigay kapangyarihan sa pagbuo ng malalaking layunin, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Capricorn, kulay, gray number 10 at number 15. Ang kulay gray ay nagpapakita ng propesyonalismo, pagiging responsable, at determinasyon. Ito ay makakatulong sa iyo na maging matatag sa mga desisyon at hindi madaling magulo ng emosyon. Ang number 10 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa pamamagitan ng sariling sikap, habang ang number 15 ay nagdadala ng swerte sa mga planong may kinalaman sa negosyo o kabuhayan, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, kulay, turquoise number 11 at number 23. Ang kulay turquoise ay sumisimbolo ng kalayaan, pagka-orihinal, at bukas na komunikasyon. Mainam ito sa mga gawaing nangangailangan ng paglikha ng bagong ideya o pagsisimula ng bagong proyekto. Ang number 11 ay number ng inspirasyon at pagkamalikhain, habang ang number 23 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga usapang pangkomunidad o pakikipagkapwa, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Pisces, kulay, aqua number 12 at number 25. Ang kulay aqua ay nagpapalalim ng damdamin at nagbibigay ng kapanatagan sa sarili. Sa araw na ito, makakatulong ito upang ikaw ay makapagpahinga sa emosyonal na bigat at makahanap ng bagong sigla. Ang number 12 ay tanda ng pag-unlad sa kabila ng pagsubok, habang ang number 25 ay nagdadala ng pagbabago na may positibong resulta sa hinaharap, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.